Sa inyo dyan. Shoutout sa inyo dyan, guys. Guys, ipiplex ko lang yung ginagawa ko araw-araw dito sa bahay nila Tol Mike yan. Ano siya, guys, balat siya ng baka. Yan. Kinakalas nila yan. Tapos, inaasinan namin dito. Araw-araw nila dinideliver, guys. Tapos, kaya siya kailangan asinan kasi para hindi siya mabulok. Para hindi siya uodin. Tapos, kapag madami na yan siya, guys, kinukuha na ng buyer yan. Binibili nila. Ginagawa nila, guys, ng ano yan, sinturon, bag, minsan wallet, minsan sapatos, yan. Dinadaan nila yan sa makina, guys. So, yan ang galing, di ba? So, ayan, guys, yan lang ginagawa ko. Kaya araw-araw ako amoy baka. <laughs> Tsaka kailangan damihan siya ng asin kasi para hindi siya mabulok at hindi siya mamaho. So, ayun guys. Thank you for watching. Yan lang, guys. For today's videos. Sana all my videos. Thank you for watching, guys. I love you sa inyo. Shoutout sa inyo dyan, guys. Bye-bye sa inyo. Shoutout sa iyo dyan, Black Spider. Kamusta ka na dyan? Stay strong. Shoutout Tita Au, Kuya Werdo, shoutout. Ate Evelyn, shoutout. Ate Linma, shoutout. Tito Pio, shoutout. Sis Jade, and Ate May, shoutout sa'yo dyan. Kuya Jay, and sila Miss Jonah, shoutout. Sis Jermeline, shoutout. Kuya Elmer Ogay, shoutout. Elmar, shoutout sa'yo dyan. Shoutout sa'yo, Bunso Mark, shoutout sa'yo dyan. Sir Keller, shoutout. Kuya, yun na yun. Ano, shoutout sa'yo dyan. Insan JK, Ninang Kananay, shoutout sa'yo, Ninong Rick. Shoutout sa lahat dyan, guys, sa mga hindi ko nababanggit. I love you sa inyo. Bye-bye. See you. Bye-bye. I love you sa inyo.